Yes, mga katropa, nandito na tayo kay Kabisyo Cycling TV, ha. Meron tayong bigay sa kanya sa kanyang graduation day. Ayan, ha, sana magustuhan niya. Si Kabisyo, oh.
Thank you!
Ayan, oh, Kabisyo Cycling TV. Shout out, Master. Sana magustuhan niya yung ating gift sa kanya na graduation day niya ngayon.
Yun, happy graduation day.
Yan.
Yun, no?
Let's support Kabisyo Cycling TV at ating pagbabike. Ayos ba para sa katawan, okay?
Ayos ba? Kararating ko lang, pero naghatid ako ng anak ko sa school. NSTP nila. So, good luck.
Yun, oh.
Pre-exam sila mga kabisyo.
Yun, okay. Pasyal-pasyal din kayo pag may time. Para sa ating katawan, okay?
Daddy duty muna, then bike na tayo.
Okay.
Suot na natin ang mahiwagang salamin!
Wow!
So ito, kasama natin si Katropa at ito, ang ating day 30 at graduation day ng ating Bawal MaZERO Challenge mga kabisyo.
Yes.
Sa ngayon, nandito kami sa Davilan at time check muna tayo mga kabisyo. Anong time check na natin?
Time check, 7:50.
So nga pala mga kabisyo, honorable mention muna tayo kay Katropang Bunga. Shoutout ka muna, isa sa kumasa.
Shout out sa inyo mga katropang bunga. Pasyal na rin kayo, pasyal-pasyal pag may time. At i-accept natin, i-beat natin yung challenge ni Kabisyo Cycling TV. 30 days, araw-araw, tuloy-tuloy, dire-diretso. Miski bumagyo, napidal pa rin.
So yan mga kabisyo, at isa pa natin babanggitin, honorable mention, si Papi King kung saan kumasa rin, pero hindi na diretso ang kanyang 30 days, pero ang mahalaga, nakapagpapawis tayo mga kabisyo. At syempre, higit sa lahat, yung kumakasa hanggang ngayon, patuloy na kumakasa si Master Reynante at si Takbong Petiks.
Shout out!
So shoutout sa inyo mga kabisyo. Ito mga kabisyo, aahon lang kami sa Cardiac Hill, yung ride natin mga kabisyo. Ito katropang Bungal. So ito, marami tayo nakakasalubong ng mga nagbabike. So ayan, at maganda ang panahon dahil magiging nogdog na naman ako. So ito, samahan nyo kami sa aming bike adventure pang 30 days ni Kabisyo.
Congratulations, Kabisyo Cycling TV!
Maraming salamat sa inyo mga katropa at sa lahat ng mga sumubaybay sa ating bike adventure o yung Bawal MaZERO Challenge mga kabisyo, 30 days. So ito na yung ating 30 day o day 30 Bawal MaZERO Challenge coming up.
Pang 30 days,
Nandito muna. Oh, nakapagpa-picture na tayo dito sa Imang Garden at syempre umahon tayo ng banayad na ahon. So kinakailangan natin ng mahiwagang saging. Pre, mahiwagang saging natin.
pampalakas ng katawan.
<laughs> Ayun oh. Para sa day 30 ng ating Bawal MaZERO Challenge.
<laughs>
So ito, tikman na natin yung mahiwagang saging. Ayan oh. Pre, loaded. Tikman mo na yung mahiwagang saging.
Oh, talagang bibirein ko na to.
Salamat.
Mataas-taas na ahon yan. Cardiac Hill na yan, aba. Kaya nga tinawag na Cardiac Hill yan eh.
Salamat katropa. So yung pag-sponsor ng mahiwagang saging natin.
Masarap.
Alam niyo ba si katropa, hindi nawawala ang saging sa kanya pagka nag-ride mga kabisyo.
Tama.
Maganda kasi saging. Mataas ang electrolytes ito, mataas ang potassium.
That's right.
Coach Ronald, sama na tayo. <laughs> On si Mel.
Ayos ba mga katropa? Pasyal-pasyal pag may time.
Thank you, thank you.
Siyempre, mahiwagang tubig. Kailangan natin mag-hydrate din pagka mga ganito, lalo na init na.
Para hindi ito ano to, pwede itong sa mga lupa-lupa.
Yun.
Maano to, hindi ito talagang basura. Natutuyo kasi ito eh. Saka nagiging pataba.
Kaya ako sinilid ko dito, oh. Ayan, oh. So, hindi tayo nagkakalat. Kasi pag tinapon dito sa semento, baka may madulas yan. Delikado pa rin. Kaya mga kabisyo, akyat na kami ng Cardiac Hill at time check. Time check, ang mahiwagang relo.
Time check, time check, 8:30.
8:30, ang mahiwagang oras.
Yan.
Coming up! Katropa, kinakabahan na ako sa ahon natin ah.
Yes. Aba, <laughs> nagpapatawa si Master ah.
Baka iwan mo lang ako eh.
<laughs> Nagpapatawa.
Huwag mo ko iwan ha.
Walang iwanan.
Katropa, oo.
Sabay dumating, ay sabay umalis, sabay umalis, sabay dumating. Nabuburol na ako.
Oo. Sabay-sabay umalis, sabay-sabay din makakauwi.
Yon.
So mga kabisyo, kinakabahan ng inyong kabisyo kasi baka maiwan lang ako, hindi ko makuha ng mapahiya ako sa 30 days. Pang 30 day ko pa naman ngayon, pang day 30. Tapos mapapahiya ako kay katropa, <laughs> hindi ko masusundan. So, ito na mga kabisyo, dito tayo sa Cardiac Hill at ito na naman, ito na si Kabisyo, here I come. Eh, <laughs> nasasamid pa, may nakaalala. Salamat sa mga taga-subaybay natin, sa mga followers. So yan. Shout out to you, Master Pancho Bibbs. Sabi mo shout out kita.
Shout out
Pancho Bibbs. So ito mga kabisyo, palapit na kami sa Cardiac Hill. Hindi ko lang alam kung si Katropa ay ayos natin makukuha ng video.
na nag-graduate.
Basta gagawin natin ang lahat. Ayan o. Napakaganda talaga dito. Katropa, no? Ang daming puno. Ilan, tirik na ang araw.
Oo. Ang taas na.
Oo nga.
Time check, 8:40 na.
8:40. So 10 minutes na yung nalagas. 8:30 kanina nagpa-picture kami. Doon sa may Shell. So yan mga kabisyo, abangan nyo kami. Kasunod, ni Katropa! Woohoo!
Pasyal pag may time.
Pasyal-pasyal pag may time. Paakyat na kami mga kabisyo. Cardiac Hill. Matinding ito na yung ano, pinakamakunat na ahon. Shout out!
Shout out. At this is your friend, Katropang Bungal.
Grabe.
Nagsasabing hingal na hingal.
Sana all, paulusong.
Oh, grabe. Hindi na nakakaya nito. Naangat na unahan, no? Oh. Oh. Ito magpapabigat sa unahan.
Di pa.
Oh.
Kunat.
Mukhang gagraduate.
Init. Kunat ng road bike. Sa ahon. Katropa nakagrani. Picture tayo.
Opo.
Ayan tayo dito. Picture. Time check. Ay, tropa.
45.
5 minutes ah. Yung pulahon.
Opo. 8:45.
Mga kabisyo, ayan na. Graduate na kami sa ahon sa Cardiac. May isa pang ahon. Dapat puro mga lusong ahon ng mga banayad na.
Hingal talaga.
Hanggang makarating kami ng Davilan. Lakas ni katropa. Namimiss ko tuloy yung ano eh, mountain bike dito. Pag ganito mga ano, ahon. <clears throat> Wala na, sakit na ako. Si katropa nakagrani. <clears throat> Ngayon mga kabisyo, 30 days. Watch out mga kabisyo sa aking graduation at kung ano ang susunod.
Oh, ang init.
Ayan si katropa na ahon.
Ang init. Alas pang init. Ang kunat dito, karga.
Ayun. Congrats! Katropa. Nakaahon tayo. Sa Kambalahon, ito yung pangalawang ahon. Ay!
Ang alam ko, Master, 5 ahon to. Saka dalawang banayan.
Ito na yung ano. Ito na yung Cardiac Hill. Kalampas na tayo ng Cardiac Hill. Ayun. Para ako himatayan.
Thank you po. Oh.
<laughs> Okay na daw, graduate na tayo sa Cardiac Hill.
Oh.
Sabi ng mga gwardiya.
SG.
O yun, oh.
Shout out po sa inyo sa mga SG, sa kila SG.
SG. Sa mga kaibigan nating SG. Videoan natin ang lusong.
Yan oh. Shoutout sa lahat ng mga sumubaybay sa akin at sumuporta sa 30 days challenge ni Kabisyo. Ito, lusong na tayo. Brought to you by Katropang Bungal. Iyon oh. Kita nyo naman si Katropa. Ang lakas! Nauuna! Ang lakas talaga ni Katropa yan oh. Yun oh. Kaya napipilitan tuloy si Kabisyo habulin siya. Okay, Cardiac Hill. Time check, Katropa.
Subject,
8:55. Pre, ito perfecto sa atin, oh. For sale, 5.75 hectares. Ganda, no? Ito yung perfecto ano eh. Ganyan, maayos na ayos, no? Meron kang ganyan property. Kung ikaw may ganyan, anong gagawin mo?
tatayo ako ng bahay sa may banda doon. Gusto ko yung magandang loob na parang garden. Tapos may kubo sa may bandang gilid.
Ako,
Kakatanaw. Pag-aalaga ko na, ano, mga hayupan sa may bandang gilid doon. Bawa, kambing, manok, pabo.
pares tayo eh. Dagdagan mo ng baka.
Ayan. Oh, para siyang mag, ano ng mga, halaman, mga damo.
Yun. Okay. No? Tapos may tanim na gulay. Yung, tapos yung ano, yung marami kang alagang hayop.
Oo, hayupan.
Oo. Kaso pre, huwag mo na dadagdagan ng elepante, delikado. Mahirap yun. <laughs> Mahirap i-maintain ng elepante.
Mabigat niyo.
Meron kasi sa pinihin nyo eh. Yung elepante nilagay niya sa farm eh. <laughs>
Nako! Ano kaya nangyari doon?
Oo nga eh. So, yun. Kung ako, hindi ako maglalagay ng elepante sa farm. Okay, mga kabisyo.
Ano, mga fish pan.
O, fish pond, pwede rin. Yung pala, isdaan.
Oo.
No? Okay na yun. Dito na tayo mga kabisyo sa Tibig Road. Sa Barangay Tibig pala, ayan. Mga Barangay Tibig. Dead end yan mga kabisyo pagka dumiretso dyan. Sa kanan. Napuntahan ko na yun eh.
Ayan o.
So tumatawid na tayo ngayon ng ano, Calax. Yung kaliwa natin galing yung ano, Biñan, Santa Rosa. Tapos ito papuntang ng Dasma. Yung kanan natin. So ito si Katropa.
Yes.
Yon. Oh.
Jude!
Okay.
Kasama ko si Kabisyo pala, Jude! Niyayaya ka daw niya. Magbike. Si Jude pala, master. I-shoutout mo naman daw siya at masugid mo follower.
Shout out Master Jude.
Kay Jude Pabella.
Pabelia, Master Jude. Mabuhay ka. At sana makasama ka ni Kabisyo sa mga ride niya. Hindi long ride, kahit dito-dito lang. Pasok na yon!
Yun, oh! Yes, FM!
Okay. Shout out Master Jude. Yung mga kabisyo, punta natin saglit si Master Jeff.
30 days!
30 days.
Oo.
30 days, mga kabisyo.
Dito ka pala ngayon. Shoutout ka muna.
Siyempre, mga kabisyo. Shoutout, mga kabisyo. Dayo kayo dito ah. Sa, ano to, Davilan, dito sa Bukuan.
Dito sa may ano, kinakainan namin ng pansit, bato.
Tatay.
Hello, tropa.
Ayun oh.
Andito pala si boss. <laughs>
Dalawa kayo. Ano ka po si Chef yan eh?
Oo nga eh.
Oo.
Sabi ko, sa'yo lang ano, pumunta eh.
Oo nga.
Oo. Ano tinda mo ngayon?
Ayan, marami tayong paninda dyan. Baka may mga oras natin yung mga followers natin dyan.
Ano tawag doon? Kwa.
Asa yan?
Oo, tay.
Ano ba tawag doon sa ganon? Stem, stem.
Stem tawag dyan, stem.
Ang tawag dyan noon, di ba kwako?
Kuha ko tawag dyan.
O yung mga matatanda?
Oo, matatanda.
Pagka noon, ito, batalya. Ngayon ang tawag, frame.
Bata. Frame na ngayon, big time na ngayon eh.
Ewan ko nga ba, sprocket noon, ngayon ano na?
Cogs.
Cogs na.
Boss, masarap pedalin eh.
<laughs> Kadena ngayon, kadena.
Chain ring.
Oh, check.
Eh yung ano, yung ito, plato.
<laughs> Plato, crank.
O, crank. Kaya minsan nalilito ako eh.
<laughs>
Sabi ko, pengin ng ano, pabili nga ng plato. Anong plato?
Uy, naka-ano ba yan? Naka-open ba yan?
Oh, syempre.
Oo, naka-open yan.
<laughs>
Mga bisyo.
<laughs> Yun.
Shout out, master.
Dahil na kayo dito ah. Ayun mga tropa, ang dami oh.
Yun. Paano, Master?
Pang 30 days na ni Kabisyo ngayon.
30 days, gagraduate na ako. Meron pa ako naisip, abangan.
Hanggang ilang days ba yan?
30,000, meron pa ako naisip.
Nabago.
Yung bago, abangan.
Abangan!
Oo.
Boss Jeff, thank you.
Wala, hindi ako. Okay.
Ayos na ayos. Ang sarap pedalin eh.
Ayos na?
<laughs> Sabi ko,
<laughs> Hindi ako makakasa sa challenge eh. Nakikita ko yung challenge mo, mukhang maganda eh. Kaso busy kasi ako sa shop eh.
oo.
Sige, Master.
Okay, ingat kayo, ingat ah.
Okay.
Kuya, ingat po.
Si Jeff Bayawak. Shop niya, nasa Mabuhay.
Ayan ah.
Doon sa kanto lang.
Oh, galing po ako dyan sa kanila kagabi at pinatimpla ko to. Nako, napakasarap pedalin na oh. Walang katunog-tunog.
<laughs>
So, ano to, every weekend, dito ka na.
Oo, Sabado Linggo yan.
Umaga. So, yan mga kabisyo, kada umaga.
Umaga, hanggang ganitong oras. Tayo lang kayo dito ah.
Latagan na, no? Latag, no?
Oo, latag. Kung tawagin niya, latag ni Bayawak!
Latag. Latag ni Bayawak, mga kabisyo.
<laughs>
Ride safe. Sige, baba na kami.
Sir.
Tara.
Boss, thank you po. Boss Jeff, thank you, thank you.
Thank you.
Okay.
Si Katropa, here I come. Eto na si Katropa, here I come. Eto na si Kabisyo, here I come. Lusong na.
So ito na mga kabisyo, ang ating day 30 ng ating challenge. At ito, graduate na ako mga kabisyo. Bati mo naman ako katropa.
Congratulations! Kabisyo Cycling TV!
Yun.
Natapos mo ang 30 days na walang tigil na bike. Bike na ng bike.
So yan mga kabisyo, pinapasalamatan natin at sinashoutout si Master Melo at si Master Joel. Yun o. Ang ating mga masigasig na nakasama sa ride na ito. Tsaka syempre ang kumasa, si Master Reynante, tsaka si Takbong Petiks. At syempre, si Katropa Bungal.
Yes, yes.
Support po natin ang kanyang page at ang kanyang biking activity mga kabisyo. At ito, day 30 ng ating ito na yung ating pagtatapos. At ito, syempre, suot natin ang mahiwagang helmet, mahiwagang salamin, mahiwagang jersey, mahiwagang bike, mahiwagang kaibigan.
Thank you, thank you.
At ito na, ang mahiwagang kataga. Umulan man o umaraw, tuloy ang ating bisyo. Bisyo na to!
Bisyo na to!
Yun.